Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
At Beth Flores po, magandang magandang umaga po sa inyo ngayong Lunes. Kamusta na po kayo mga kaagapay? Alam nyo naman talaga excited tayo, di ba? O, malapit na po yung anniversary ng FEBC ha. Tandaan nyo, magkita-kita tayo doon. So, Lunes, okay? Dahil Lunes, simulan po muna natin yung ating pag-aawitan, okay? Ready? Daddy, ready na po kayo? Ayun, narinig nyo na naman yung maliit na boses ng daddy ko. Okay.
<laughs>
Ready? Sing. Monday na naman at may gagawin ng Diyos.
Amen, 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 amen.
Magic, galing. Amen. Galing talaga eh, no? Wala talaga tatalo sa aking ama, mga kaagapay. Totoo yan, sa pag-awit.
At wala namang nakikipagtalo sa atin.
<laughs> Ay, salamat. <laughs> Oh, di ba po? Kayo po ay nakikinig ng programang Gabay. Dito po yan sa 702 DZAS. At kung kayo po ay nakikinig gamit po ang inyong transistor radio o PM radio, nakukuha niyo po ang ating programa mula po yan sa One Corporate Center, mula po sa Pasig, na ibinabato po ng ating transmitter mula po sa Bocaue. At alam niyo naman po lagi sa akin, ang Monday, yun po yung ating Ministry Partner Day. So patuloy na in-encourage ang ating mga kaagapay na patuloy pong sumuporta sa gawain po ng FEBC sa pamamagitan po ng panalangin at pamamagitan din po ng ating financial support. Lalo na po dun sa mga kaagapay natin na alam nyo, nagbibigay kayo lagi para po nun dati sa ating transmitter. Eh, na-reach na natin yung target ng transmitter. Pero magpatuloy pa rin tayo sa ating pagbibigay. Dahil yung mga katulad ng piso yung piso para sa radyo, yung mga ganyan, at saka yung mga personal commitment natin. Alam niyo po, mas maraming mga kaluluwa ang maaabot ng mabuting balita ng Panginoon. Tandaan niyo yan. So, ganun ang ating Monday, Ministry Partner Day yan natin. So, hold on lang po kayo. Dalangin natin po sa loob ng 30 minutes. Meron po kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman. At syempre po, mensahe para ang ating Monday maging matagumpay na Monday para sa kalwalhatian ng Panginoon. At huwag pong kakalimutan ang Far East Broadcasting Company po, member ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami.
Palatuntunang gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganitong himpilan ng radyo DZAS 702 ng Far East Broadcasting Company. Nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center Ortigas, araw-araw po yan. Naglalayong kayo hakdan ng mga makalangit na mga awitin at siyempre po naman, mensahe mula sa salita ng Diyos, ang Biblia, na sa inyo'y patuloy na hahamon at patuloy na gagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. May maganda tayong topic ngayon. Alam niyo kung bakit. May 20, yan po ay World Bee Day. Okay. Yung bee, yun po yung tinatawag nating mga bubuyog. O, diba? Kadalasan nga po, naalala ko nung bata pa ako, kinakatakutan natin yung bubuyog kasi takot po tayong makagat nito. In fact, hindi nga makagat eh, maantusok mabuntot niya, diba? Subalit, napakalaki po ng tulong ng mga bubuyog sa ating kalikasan. Very interesting po yung topic na ito para din sa akin. Kaya naman ito yung topic na napili ko para po may matutunan tayong lahat at may matutunan din ako patungkol po sa mga bubuyog o mga bee. Sa una nating tanong, gaano ba karami ang mga bee sa bubuyog sa mundo? Ayon po sa A to Z Animals, milyon-milyon ang mga bubuyog sa buong mundo. At nahahati daw po ito sa 7 pamilya, 7 families, na merong 20,000 species. O, biro mo yun. Ang estima po, meron daw pong 102 million na mga colony, ang honeybee, at ang kabuang bilang po naman ng mga managed beehives, meron daw pong 100 million. O, diba? Ayon po sa atin dito sa Pilipinas, National Museum of the Philippines, ang ating bansa po ay tahanan ng diverse bee population. Kasama na po dito yung honeybee at yung meron palang stingless bee. 5 mula sa 9 na honeybee species sa buong mundo ay matatagpuan daw po dito sa Pilipinas. Kasama na po yung mga 7 species ng stingless bee. So tulad po ng nabanggit, may 5 native species ng honeybee na matatagpuan dito sa Pilipinas. At susubukan ko pong sabihin kung ano-ano yung mga yon. Una, andyan po yung Apis andreniformis. Yan.
Naku, hirap niya.
Meron ding Apis, wag mo nang sulat yan, Dad. Apis breviligula. Merong Apis dorsata. Merong Apis cerana. At meron ding Apis mellifera. Yung Apis mellifera po, introduced yan, ha.
So, ang Apis cerana, ito po yung tinatawag daw nating laywan o Eastern honeybee. Kilala ito daw po sa pagtatayo ng mga vertical combs, yung mga nakatayo, at may kakaibang fan-like behavior upang mapanatiling malamig ang kanilang bee o ang nest o yung kanilang hive. Yung sinabi nating Apis mellifera ay isang European honeybee na na-domesticate dito sa bansa. O may migrant pala tayong bee, ano? At sikat dahil po sa productivity at docility nito. So, meron namang 7 species ng stingless bees. At ang pinakasikat daw po yung tinatawag na kiwot o Tetragonula biroi. Ito ay kahawig ng honeybee pero wala itong sting at kadalasan ginagamit para sa pollination. At bilang karagdagan po sa mga honeybee at stingless bee, meron ding ibang variety ng bee species tulad daw po ng solitary bee at yung bumblebee na nagko-contribute sa pangkalahatang diversity. So napakahalaga po ng role ng bee sa population na mahalaga para po sa paglago at reproduction ng maraming mga halaman tulad po ng mga crops at mga wildflowers. Ang ibang bee species tulad po ng European honeybee at ang ilang stingless bee, inaalagaan po para sa honey at beeswax production na nagko-contribute po sa local economy. So, ano pa ba yung mga facts patungkol sa honeybee? Exciting ano? Una, ang honeybee po ay super important pollinators para po sa mga flowers, fruits at vegetables. So, ang ibig sabihin, tumutulong po sila sa ibang mga halaman para po ito ay lumaki at dumami. Ang mga bee ang nagta-transfer ng pollen mula po dun sa lalaki, male, patungo sa female na parts ng halaman na nag-a-allow sa mga halaman na magkaroon ng buto at magkaroon ng bunga. Ang another fact po dito, ang honeybee ay nabubuhay sa hives o yung tinatawag na colonies. Ang members ng hive nahahati sa tatlong uri. Andyan yung queen bee. Ang reyna ang nagpapatakbo ng buong hive, tandaan nyo. Ang trabaho nito ay ang mangitlog na magdudulot ng susunod na henerasyon sa mga bees doon sa hive. Ang queen bee po, nagpo-produce daw po ng chemical na nag-guide sa behavior ng ibang bees. O yan yon, yung queen. Merong workers, yung mga manggagawa.
Alam niyo ba, ito pala yung mga babae, ito yung female bees. At ang kanilang tungkulin, maghanap ng pagkain, pollen at nectar mula po sa mga bulaklak. Magtayo at proteksyonan ang hive. Linisin at mag-circulate ng air sa pamamagitan ng pagpapagaspas ng kanilang mga pakpak. So ang mga workers lamang ang kadalasan pong nakikita ng tao na lumalabas at lumilipad sa labas ng kanilang hive. Meron din tayong tinatawag na drones. So ito naman po yung mga male or lalaking bees. At ang kanilang purpose, makipag-mate sa kanilang bagong queen. Daan-daan po ang nakatira sa bawat hive sa panahon ng spring at summer. Subalit kapag sumapit na daw po yung winter o taglamig, ang hive ay nasa survival mode. At ang mga drones, yung mga lalaking bees, sila yung tinataboy palabas ng hive. Oh. So, doon sabi niya, saan sikat ang mga buzzing bugs na ito? Siyempre, masarap na honey. Subalit alam niyo ba na nagpo-produce sila ng honey bilang pagkain nila sa hive sa panahon ng winter? Mapalad ang tao dahil ang mga maliliit na mga manggagawang ito nakaka-produce ng 2 to 3 times na mas maraming honey kaysa sa kailangan nila. Kaya nai-enjoy din natin yung kanilang tasty treat. Nakakatuwa naman pong malaman kung gaano kahusay ang pagkalikha ng Diyos sa mga maliliit na mga bubuyog na ito. Nakikinabang tayo sa masarap na pulot galing sa kanilang pagod at paghihirap. Small but terrible nga ang mga bubuyog dahil nakasalalay sa kanila ang paglago at pagdami ng mga halaman tulad ng mga bulaklak, prutas at mga gulay. Kung ang Diyos nga po may magandang layunin at plano para sa mga bubuyog na ito, eh di lalo na po sa buhay mo, Kaagapay. Ikaw ay mahalaga sa tingin ng Diyos at may maganda siyang layunin sa buhay mo. So anong gagawin? Alamin at gawin ito para masaya ang buhay. At nakakapagbigay ka rin ng saya sa ibang may buhay, diba? Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Amen. Wow. <laughs> May 20, World Bubuyog.
World Bubuyog.
<laughs> World Bubuyog. Kalikasan, gaano karami ang mga bubuyog? 1, 2 million.
Million, million, Daddy.
<laughs> A million, million. Bansa, tahanan ng sting bee. Itong ating bansa. 75 species, mga apisans. Binanggit mo apisan, maraming apisan. Eastern honeybee, Okay, migrant. <laughs> 7, walang mahalaga sa paglago ng mga halaman. Mahalaga sila sa paglago ng mga halaman. Super important sa mga halaman. Buto at bunga, yung queen bee, nangingitlog, manggagawa, naghahanap ng pollen. Mga lalaki, sila ang itinataboy, mas maraming honey. Nilikha ng Diyos ang mga bubuyog. May plano sa buhay mo, lalo na sa tao, dahil kahit hindi tayo bubuyog, ay may plano naman ang Diyos sa atin. Wow! So purihin ang Panginoon. Patuloy po tayo sa ating pag-aaral, talipas ng mga bubuyog. Narito po. Ang karunungan o dunong sa wikang Ingles ay wisdom. Mahalagang gabay sa tamang paglalakbay sa mundong ibabaw upang hindi tayo masinsay sa paglakad sa tamang daan. Amen. Ebanghelista Paul Mortiz, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. Papaano tayo makaangkin ng karunungan o dunong sa wikang Ingles ay wisdom? How? Tanong po ulit tayo sa aklat ng Diyos ang Biblia, ang aklat na hindi nagsisinungaling, kundi laging nagsasabi ng katotohanan at tanging katotohanan lamang. Amen ulit tayo. Sa aklat ng Job sa Matandang Tipan, ano po ang pagbabadya at tahasang pagsasaysay? Job 28:28. Ang pagkatakot sa Diyos ay ang totoong karunungan at ang pagtatakwil sa kasamaan ay ang lubos na kaunawaan. Wow! Amen! Ang Diyos ay nagbibigay ng dunong sa mga taong may banal na takot sa Kanya at sa mga taong tumatalikod mula sa kanilang mga kasamaan at mga kasalanan. Ay sino nga sila? Ay siyang lubos na may unawa at ganap na katalinuhan. Salamat po, Ama. Amen. Sa aklat ng Juan, sa unang Juan 2:27, pero binigay ni Christ sa inyo ang Holy Spirit, at dahil nga siya ay sumasa inyo, hindi na kailangang may magturo pa sa inyo, kasi ang Espiritu na ang nagtuturo sa inyo tungkol sa lahat ng mga bagay.
Totoo ang itinuturo niya, hindi ang kasinungalingan, kaya sundin ninyo siya at maging united kayo kay Christ. Salamat po, Ama, dahil kay Kristo sa kapangyarihan naman ng Espiritung Banal. Glory, wow! Amen uli. Tandaan, nag-aangkin tayo ng dunong o wisdom dahil sa ating relasyon at kaugnayan sa makapangyarihang nag-iisang Diyos. Opo, sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Kawikaan 1:5-6. Sa pamamagitan nito, ang matatalino'y lalong tatalino at magiging dalubhasa ang kakaunti ang kaalaman. Sa gayon, lubos nilang maunawaan ang mga kawikaan, gayon din ang bugtong ng mga pantas. Ang pagtupad sa salita ng Diyos at sa kanyang mga kautusan, batas at mga katuruan ay tiyak na magpapatalino sa bawat isa sa atin. Mga Awit 86:11, ang kalooban mo'y ituro sa akin at iyon ang tapat na aking susundin. Turuang maglingkod ng buong taimtim. Amen. James 1:5, kung mayroon sa inyong kailangan ang dunong o wisdom, humingi ka sa Diyos at makatatanggap ka kasi mapagbigay ang Diyos at hindi nanunumbat. Kung kailangan mo ang wisdom o dunong, humingi ka sa Diyos at bibigyan ka niya. Amen. Colossians 3:16, sana mapuno ang buhay niyo ng mga salita ni Christ. Turuan at sabihin niyo ang isa't isa ng buong karunungan. Kumanta kayo ng mga psalms, hymns, at mga spiritual songs sa Diyos ng may pasasalamat sa puso ninyo. Ang pakikinig sa mga turo ni Jesus at ang pagsunod sa kanyang mga salita ay nagbibigay ng dunong o wisdom. Proverbs 8:12-17, ako'y nagbibigay ng talas ng kaisipan, itinuturo ng landas ang landas ng hinahon at karunungan. Mahal ko silang lahat na sa akin nagmamahal. Pag hinanap ako ng masikap, tiyak na ako'y masusumpungan. Amen. Ang pangako ng Diyos sa kanyang mga tapat na lingkod. Proverbs 3:5-6, kay Yahweh ka magtiwala, buong puso at lubusan, at huwag kang mananangan sa sariling karunungan. Siya'y sangguniin sa lahat mong mga balak at kanya kang itutumpak sa lahat mong mga lakad. Grabe ang kanyang pangako. Wow, wow, wow. Amen, amen. Di ba anak,
Opo, Ama. Totoo yun. Kasi kung titingnan natin po ha, ito lang yung common concept, ito lang yung logical concept. Sinong lumikha sa atin? Ang Diyos. Sinong lumikha ng lahat ng bagay? Ang Diyos. So, utak niya to. Nasa kanya po ito. Alam niya lahat. At kahit ang mga tao hanggang ngayon, ngayon pa lang, hindi pa nila nakikita at nadidiscover lahat ng treasures, lahat ng karunungan, lahat ng kaalaman na nandun na nasa atin sa tao, di ba po? At nasa kalikasan, nasa ating paligid. So, kung nangangailangan tayo ng wisdom, eh di doon tayo sa source ng wisdom, ang Panginoon, di ba po?
Amen.
Kasi yung karunungan niya, yun yung magtuturo sa atin para sa katwiran at kabutihan, di ba po? Saan ka nakakita na siya yung gumawa ng isang bagay tapos siya rin ang gagawa para sirain yon? Eh, in fact, ang galing nga ng Panginoon eh. Doon pa lang po sa simula ng kasalanan, may solusyon na siya eh. Ang Panginoong Jesus. Yun ang tinatawag nating redemption.
Amen.
Di ba po? So doon pa lang sa pagkakasala nila Eva at Adan, doon pa lang sa pagbalot sa kanila nung skin, yun na yung representation na meron na siyang solusyon. At yun na yung Panginoong Jesus. So, kung nangangailangan tayo ng wisdom, if God was able to redeem us from the bondage of sin and hell, how much more would He give us wisdom when we ask of it?
Amen.
So, suko lang tayo sa Panginoon, yield tayo sa kanyang plano at tiyak na tiyak, the Holy Spirit will guide us each step of the way. Di ba po? At sabi ng Panginoon, if you lack wisdom, come, di ba? Lapit sa Kanya.
Amen.
He gives it generously. Yun ang kanyang term. So, pray na po tayo. Let us pray. Panginoon, maraming maraming pong salamat. Salamat po, Panginoon, sa patuloy na wisdom na pinagkaloob mo po sa amin. Salamat po rin, Panginoon, kasi napakabuti mo po. At kahit nga po sa bawat isa sa aming mga mamamayan, natutuwa po kami, nagpapasalamat kami, Panginoon, whenever makikita namin, maalala namin yung nangyari sa amin nung past election. Salamat po sa wisdom na pinagkaloob mo. At ang dalangin po namin, Panginoon, talaga kahit sa mga leaders na nahalal, o nasa Senado, sa Kongreso, sa mayor, di ba, mayoral seats, lahat po yun, Panginoon, ang dalangin namin, ikaw po ang magbigay ng wisdom. Makita nila yung kahalagahan na they are nothing without you. At ang dalangin po namin, ganun din po kami. Ano man po yung iyong pinagkatiwala sa amin, sa aming work, sa aming ministry, sa family, Panginoon.
We are nothing without you. And we are nothing without your wisdom. So ang dalangin namin, Panginoon, dun kami mag-focus, lalo naming ipagsiksikan ang aming sarili sa iyo upang malaman namin ang mga dapat naming ginagawa at gagawin sa bawat araw ayon po sa iyong kalooban. Marami rin pong salamat, Panginoon, sa aming pong mga kaagapay na today is their special day, si Emerly Pareja, si Emmy Season, Jonalyn Rilien, si May Asiao, si Robert Sebastian, si G. Hermosa, si Marilyn Vergara, si Isabel Miyake, si Brian Año Nuevo, si Betchay Valdesoto. Panginoon, sila lang po yung nakalagay sa listahan namin. Pero alam namin, Panginoon, mga kaagapay namin, may mga special ngayon na nagse-celebrate din ng special day. At tulad nga po ng binabanggit namin, wala man po sila sa aming listahan, pero nakalista po sila sa iyong puso. So ang dalangin namin, pagpalain mo po, Panginoon, ang mga kaagapay na ito. At maranasan po yung katotohanan na ikaw po ang aming Diyos, ikaw ang nagbibigay sa amin ng karunungan, at ikaw po ang gumagabay sa amin sa landas ng buhay. So Panginoon, maraming maraming pong salamat dahil talagang ikaw ang aming gabay at manangan kami sa iyo para ang buhay namin ay merong gabay. Marami pong salamat, Panginoon.
Panginoon, salamat po kay Haring Solomon sa kanyang mga isinulat at ito ang kanyang sabi. Kay Yahweh ka magtiwala buong puso at lubusan at huwag kang mananangan sa sariling karunungan. Siya ay sangguniin sa lahat mong mga balak at kanya kang itutumpak sa lahat mong mga lakad. Grabe, amen. Marami pong salamat. Amen, amen. Kung kaya't alam namin hindi niya kami lalampasan. Amen.
Yung prayer na yun, Daddy, sinabi niya yun nung huli na, no, after all is said and done. Di ba? Yung lahat ng ginawa niya sa kanyang buhay. Siyan ang naging conclusion niya. Totoo yan. Basahin niyo po. Yan ang conclusion niya.
<laughs>
After all is said and done. Di ba?
Amen.
Makikita natin yan. Fear the Lord. Ang pag-fear sa Panginoon po, yung ibig sabihin ng fear, yung paggalang, may banal kang takot, alam mong gagabayan ka ng Panginoon.
Takot na banal.
Yun dapat. Yun ang ating dalangin sa bawat isa sa atin. So that's a choice we have to make, mga kaagapay. Fear the Lord always for wisdom. That's a choice we have to make. Ito po si Beth Flores, nagpapaalala palagi, life is not a series of chances, it is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Hesus na ating sinasamba, niluluwalhati at pinaglilingkuran, at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At ni Lourdes Magtunaw, kasama po natin si Kuya Benji Musura at ang ating pong mga gabay barkada dyan po sa Broadcast Engineering, sa Prodtech, Bocaue Transmitter, sa Radyo TV. Nako, pagpalain po kayo ng Panginoon. Si Jericho Flores din po kasama namin dito.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortis, nagsasabi kapag si Jesu Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Pagpalain po kayo ng Diyos, paalam sa ngayon, ngunit hanggang bukas na muli sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.